Nandito po tayo ngayon sa JP Laurel, kung saan po na meron po sa atin na nagpaabot ng message na kung pwede po natin matulungan siya. At kaya po, nandito po tayo ngayon sa JP Laurel at samahan niyo po ako na malaman po ang kanilang buhay o anong sitwasyon ng kasalukuyan po nilang hanapbuhay. Kaya tara! At sa kasalukuyan po ngayon ay sobrang lakas po ng ulan. Pero hindi po yun hadlang para mapunta po natin yung taong nangangailangan po ng tulong. At tara po, samahan niyo po ako sa taong pupunta po natin na makita ang kanilang buhay. At nakita ko po talaga ng personal kung ano yung sinasabi nila na nahingi po ng kaunting tulong o tulong para sa kanila. Yan. Marhay na adlaw sa imo.
Good morning po.
Ayan, good morning. Sulod na kita. Ikaw, dito na talaga pinatira ng lola ng asawa mo?
Opo, kaya po gusto po namo mapahingayad po yadi, maski saday lang po yadi, okay man po kami didi.
Gusto lang niya mapaayos sana 'tong bahay na ito. Yung matulungan po. Anong panghanapbuhay ng asawa mo?
Naglalawod po.
Naglalawod at yun ang huli niyang ulam, pang-ulam. Yan. Mura lang yan pero masarap. At ilan yung anak niyo?
Apat po.
Apat yun. Tagalogin na lang natin para at least maintindihan ng lahat. Okay naman, marunong ka naman mag-Tagalog, Tagalog, di ba? Ayan, wag lang English. <laughs> Pinapatawa ko lang si ate. At ito yung anak niyo, dalawa. Ano nga pala pangalan mo, ate?
Ele Rose po.
Ele Rose Borge.
Borge.
Asawa mo?
Peter James po.
Peter James.
Bon.
Wow, English yun ah, Peter James. Asan si Peter James?
Ay, ito po sa ano, lawod po. Yada po doon sa may ano.
Ayan, kaya kami napasyal dito para po makita yung kalagayan nyo. At kung willing naman ang lola nyo na makita o makausap man lang natin, malay mo, merong tumulong sa inyo. At wish to God tayo na merong makatulong.
Sana po.
Sana mabigyan ng katugunan ang hiling niyo po. Ito lang pinakabahay nila sa loob. Pinatitira sila dito ng kanyang lola at binigay nito sa kanila. Sila lang yung bahala daw magpaayos.
Ilan bata niyo?
Apat po. Ang saro ko po, yato po kay mama. Si mama po nagpapa-eskwela.
Si mama mo na nagpapa-eskwela.
Opo. Nasa Songdo siya.
Okay lang ba? Sa ano? Hello, bebe.
Hello na, kuya.
Nahiya. Hello. At ito yung pinakahigaan nila, oh. At ito yung pinaka kanila, yung lawak lang ng bahay nila. Kung isipin, padalawang dipa, tatlong dipa lang naman, tatlong dipa. Then, kasama nila dito yung naninirahan, kumbaga, dinivide lang nila ito para sa dalawa na bahay. Kaya ganito rin halos kalaki yung isang bahay, yung lola nila. Dahil maulan ngayon, talagang natulo at nalagyan na lang nila ng mantel, trapal. Ayan. Okay lang makita sila, Lola, ma? Willing?
Opo.
Oh, ladies first.
Balay namo, kadi kami na.
Ayan, si Lola. Lola, pangaran, Lola?
Senior na kami.
Ah, senior na po.
malay Asawa ko ho. Yadi di ho.
Ayan.
Oh, gusto ko makakuan sini kay maka.
Ayan, masaya si nanay.
Kami. Taga Sunto ngayon siya. Ang ngaran ko tabi, Adelina Vargas Bon. An sa kuan ko, senior ko ID. Oo, kay senior na ako. Kami na duwa senior na.
Didi mo na pa, magayon, no? Kay pinaistar mo na pala didi an apo mo, ha?
Nano tabi?
An pinaistar mo na po didi an apo mo.
Oo, maini. An paistar ko doon ngani ho. Kay wara naman sira sin balay. Ha? Ini kami ma, sinuy-apan ko sin diyo, yadi an mister ko. Ako nakihigda doon sa bata ko. Kay, oh, puro na uran. <laughs>
Ito yung pinakabahay po nila talaga. Halos talagang wala naman masyadong masilungan sila. Kung hindi nila lalagyan ng trapal, wala po silang sure na matutulugan, lalo pa pag ganitong maulan ang panahon.
Oo.
Kahit saan ka po lumakad dito, makikita nyo po talaga yung kalagayan nila. Talagang wala po talagang halos masilungan.
Oo.
Kahit nga yung pinakalutuan nila, nilalagyan nila ng payong para at least hindi matuluan.
May mga payong.
Siyempre, ganito po talaga yung sitwasyon po nila.
May mga payong.
Ayan.
Oh.
Sadyang napakahirap po ng sitwasyon po nila.
Kaya may ano kami niyan.
Yan, nandito po tayo sa isang bahay po na talaga pong nangangailangan po ng atensyon po ng mga taong tumutulong po sa atin dito sa lugar po ng Bulan. At nandito po tayo ngayon sa JP Laurel. At siyempre dito nakausap po si Nanay. Nakalimutan ko, ano, Nanay, pangalan?
Ha?
Ano pong pangalan niyo po, Nay?
Adelina.
Adelina Vargas Bon.
Vargas. Bon. Opo.
Siguro ko mga kamag-anak mo sila Dr. Bon. Hindi na, joke lang. <laughs> Napatawa ko lang sila Nanay. Talagang nakita ko po yung pinaka-sitwasyon po nila dito. At na ito po yung mga bahay na talagang yung pinakabubong nila ay talagang butas. Pasok talaga yung kamay mo dito.
Inilagay lang namin at saka inipit ng kawayan para diri ano san hangin.
Ito yung nakikita ko pong sitwasyon po nila. At sabi ko nga, yung lutuan nila kung kinakailangan pa lagyan ng payong. Payong para makapagluto sila dito.
Makasaing.
Makasaing. Yan. At yung pinakatulugan talaga nila, yung pinakakwarto nila, lalagyan nila ng mantel. At ito yung pinakamahirap na sitwasyon pag maulan na po dito sa lugar na ito. Ayan.
Ay, salamatonon. Thank you sa inyo na nag-ano sa amin, na nagpunta dito sa amin para bigyan kami ng grasya o pabahay. Salamatonon sa lahat. Oh, talagang matanda na kami, nang ano na lang kami san, naghihintay na lang san hulog ng langit. Pero senior na kami. Oh, naghihintay kami. Ang pagkain namin, ano yun, sa senior namin.
pag may nag-donor, Senior rin.
Oo, yun ang pagkain namin. Kaya salamatonon sa inyo na nagpunta dito sa amin para magawa ang bahay namin. Maski maliit lang, pero hindi na uulanan, hindi na iinitan. Thank you. Salamatonon sa inyo.
Ang gusto lang ni Nanay, wala pa naman tayong nagagawa na ganoon, pero nagpapasalamat na si Nanay na kahit maliit lang daw na bahay, at yung hindi lang sila maulanan, makatulog lang sila ng maayos. Sabi nga ni Ate Elma, na kahit maliit, basta sabi maayos yung bahay, walang tulo, okay na daw yun kasi yun na daw ang kinamulatan niyang buhay na ganun po yung kanilang bahay. Kaya masaya na daw siya na pag walang tulo ang kanilang bahay. Ayan. Nay, ulitin po natin, manawagan ka po uli. Manawagan ka.
Kaya sabi ko sa inyo, salamatonon sa inyo, kay nagpunta kayo dito sa amin na umuulan, tinutuluan, iniinitan. Oh, kaya thank you na lang sa inyo lahat.
Ayan, pinakita po natin ang kanilang bahay.
Oo.
Nakabili naman siguro sila ng tatlong yero para at least makapagtulog si tatay.
Tatay.
Ayun, si tatay natutulog dito sa kanila at nagpapahinga dahil po galing sa laot o paghahanap buhay at hindi na rin kinakaya yung pang-araw-araw. Kaya humingi po ng tulong si nanay, pero yung humingi talaga ng tulong yung anak nila, ayan, yung mag-asawa. At kaya nagpaunlak tayo, napuntahan po natin sila na mabigyan ng chance o pagkakataon po na matulungan po. Kaya sobrang salamat po sa lahat ng mga pusong handa pong tumulong sa ating kapwa at lalo pa dito sa mga kababayan natin.
Salamat sa tulong ninyo sa na matatanda na.
amin
Ang edad ko, 88 na. San December 18, nag-birthday ako, walang-wala. Makapugkot lang sing kandila para maka-birthday. Ano, 88 na ako ngayon. Kaya hinihintay ko na lang ang centennial ko. Hindi pa naman dumadating.
Ayun. Sabi ni nanay, nagbi-birthday na lang daw siya, na magsindi na lang ng kandila para na lang sa kanyang birthday. Kasi hindi niya na naranasan na maghanda para sa birthday niya.
Oo, di man ako, matanda na ako.
kaya
Sapul noon, maliit pa ako, di naman ako naghahangad na maghanda ako sa buhay ko. Ang hinahangad ko lang, ang makasindi ng kandila sa simbahan. Tapos, wala na.
Okay. Okay, yan. Nagpapasalamat po ako ulit sa mga tao po na mga taos-puso pong tumutulong at sobrang thank you po. At shoutout po sa ating mga tumutulong po at sobrang thank you po. At shoutout nga pala dyan kila Ma'am Gina Hitana, Ate Alma Valderrama, Daquis, Sir Larry Amos Lacuachiro, Percival Nares, Jim Channel, Mr. Idol, thank you very much po sa lagi po niyong pagsuporta at pagsusubaybay po at sobrang thank you po at ito po yung uri ng bahay na pinunta natin. At nandito po tayo sa JP Laurel at talagang pinunlakan po natin na mapuntahan natin ang bahay na ito. Magpapaalam na po tayo. Nay, sana po dumating po yung time nyo na mag-wish granted po kayo sa inyong wish. Sana po ang hiling nyo na nakaraang birthday mo na sana may makatulong po sa inyo. Sana po dumating yung tulong po mula sa mabubuting puso po. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po, mga taos-puso pong tumutulong.
Salamat.
O, Nay, paaram na ako.
Sige,
at sobrang maaram, kawawa naman, nanay.
Saan pa kayo pupunta?
Ayan.
Saan kayo pupunta? Ha?
Tama punta na, oh. Sige lang po, Nanay.
Baka ano, umuulan, oh, bigay ko sa inyo.
Kabila ng bahay nila.
Sige na, oh.
Sige na po, Nay. Ayun, ayun, ayun. Ayun, Nay.
Sige lang po.
Sige.
Ay, pagparapauran, Nanay, kay
Lili.